Kita sa video ang nahimong pamatasan sa usa ka driver sa sakyanan nga aktong nakuhaan sa usa ka netizen. Makit-an ang pagbabag niini sa iyang kasunod nga sakyanan. Hapit pa niining nabangga ang motorsiklo nga anaa sa unahan, gani nangayo og pasensya ang driver ug pasahero sa nasuko nga driver. Apan wala na niini tagda. Sigon pa sa mga residente, dili na bag-o kanila nga adunay bangi sa kadalanan. Ang sikyo nga si Dino Laquinia, pila nakahigayon nga aduna kini masita nga nagabanging driver.
Ay nga puro isog, mag-abot ang ilang kuan, muna hinungdan mag-away gyud sila. Dapat sila mga driver unta magsinabtanay lang sila, di sila mag-away rin sa public area bitaw.
Mm, kalma lang. Dili ta magpadala sa init, sa panahon pod.
Tungod niini nagpahimangno usab si Attorney Mariano Jong Gonzales, labaw sa Public Safety Office GenSan, nga abli ang ilang buhatan sa mga susamang insidente nga ipaabot kanila aron nga sila masampulan. Gani alang sa mga franchise holder driver, posibleng masuspende ang ilahang prangkisa apan nakadepende sa kabugaton sa gihimo.
Oh, kanang mga franchise holders, dapat na siya, pwede na muna siya madisiplina kung franchise holder sila. Kung dili sila franchise holders, i-refer po sila sa L T O. Kay they should be disciplined nga ang ila is safe ang atong mga pasahero. So pwede nato sila disiplinahon. Pasa nato sa M T F R B for disciplinary action. Pwede na siya ma- masuspend ang ilang franchise.
Kung makaengkwentro og susamang driver, mamahimong kuhaan kini og litrato aron nga mahibaw-an usab kinsa ang driver ug mapatawag sa ilang buhatan. Anaa sab ang mga personay sa Traffic Enforcement Unit kon T E U GenSan nga kanunay nagapahibalo sa mga driver nga kung magmaneho likayan gayud ang pagbangianay.
Ganun pagka ka naman, pwede naman natin ipatawag, pag-usapin yung dalawang partes. Kasi supposed to be hindi ganun talaga yung magiging actuation mo pag dyan sa daan. Kasi nakita natin yun, no, nagtatrash talk siya, then halos uh, kanya, bini, binablock yung isang sasakyan. So, dapat hindi ganun. Pag once your emotion will heighten, your critical thinking will lessen. Kaya hindi mo na ma-realize na mali na pala yung ginawa mo.
Na, uh, the, the very fact is, pag nag-apply kag lisensya, apil diha ang obligasyon nimo to be responsible, no? Uh, kanang mga road rage, that is irresponsibility na siya. Uh, makapandamay kag laing mga tao ana. Plus the fact nga disturbo ka sa kalsada. So pwede ka disiplinahon sa atong uh, Land Transportation Office. And kung makadisgrasya pa gyud ka, pwede ka mapailan ng criminal cases.
Or any other cases for that matter, no, kaning civil cases pod. So daghan kay nag uh, pwedeng uh, padtuan, no?
Kahibaluan nga usa sab sa giduso karon sa buhatan sa Land Transportation Office kon L T O mao ang pagpahamtang og bug-at nga penalty alang sa kinsa mang mga malambigit sa road rage o bangi sa dalan human sa mga report nga ilang nadawatan aron madisiplina ang mga irresponsableng driver. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.